Guys, nasa Pagudpud na kami. Ah, nasa Pagudpud na kami, guys. Ha? Naiiyak ako, naiiyak ako.
Ano nga lang eh.
Ah, nakakaiyak.
Ganyan.
Yan, nasa Pagudpud na kami. Oh, nasa Belinas Beach Camp na kami. Ang ganda naman eh. Tahimik. Wala masyadong tao. Kami lang.
Ay.
Oo, natatay pa naman ako. <laughs>
Din, same tayo, sir.
Tubol na talaga to pag uwi ko. Pag uwi ko ng vegan. Tubol talaga to. Ka kanina hindi rin ako nakatae. Konti lang yung nilabas kong tae.
Ay, yun nga eh, namamahay din yung puwet ko eh.
Hindi ko na pinilit kanina yung puwet ko. Kami-kami <laughs> lang din ang nandito.
Walang makita.
Wala kaming makita dito. Wala makitang ano.
Beach na marami.
Jowable pa naman ako. Tapos walang tao, kami lang. Joke lang po, joke. Ang tahimik, guys. Napakatahimik. Ay. Ang tahimik. So, dito yung, ito yung liliguan namin, guys. Ayan. Dito kami maliligo. Tahimik talaga. Abandon niya siguro to. Abandon to? Ah, hindi ito abandon. Pero ang tahimik, walang tao.
Baka magbangka tayo, doon tayo maligo.
Ah, ayun nadaanan natin.
Baka nga, no? Unsa ba?
Ah, ito po yung nilipatan namin. Nag-rent po kami ng kubo para makaligo na kami. Kasi dun sa kabila medyo kati tsaka mabato.
Restaurant. Init?
Ito sa liliguan namin hindi.
Ah, init. Yan na po ang liguan dito sa Ilocos. Mainit? Makita. Nan po. Hmm, kahit saan din naman.
Weekdays sig guys, kaya siguro wala masyadong tao, kaya kami lang yung nanditong tao. Tsaka meron ding zipline dito. Di ko alam kung kung nag-ooperate pa sila ng zipline. Pero meron dito guys.
So yan, lalak-, lalakarin ko yung isang straight na yan. So marami ditong mga inn, mga resort na pwede nyong puntahan. Ito medyo parang abandoned. Ito parang ano na to, ah, sarado na ito. Itong, yan, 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 yan. Yan nakikita nyo dyan sa video. Yan, wala na yan. Napabayaan na yan. Pero dito sa mga ibang part ay meron naman. May mga ano pa, bukas pa. Meron din naman makakainan dun sa nirentahan namin na ano na kubo. Meron doon. Yan, yung katulad niyan, yung yan, yan. Yan, meron pa yan. Pero karamihan dito, yung sa pinakaunahan bago kayo pumasok ng resort,
Oy. Sige lang.
abandon na yun. Ang sayang, ang ganda pa naman. Ang laki ng, malaki siya.
Sayang, ibibidyohan ko lang.
Para siya dormitory. Kaso nga lang napabayaan na.
Ano sa dulo.
Siguro ano, bihira lang din sigurong may naliligo dito sa Ilocos. Pero maganda naman yung ano, dagat dito.
Oo, no. Malilam sana kaso ano.
Hindi ko rin alam kung anong reason bakit kon, ano, konti lang kami dito.
Katiba.
Tingnan nyo guys, oh, ang tahimik. Kami lang na nandito. Yan. Maganda naman siya. May, malalim naman yung ano, yung dagat. Masusulit nyo naman yung paliligo nyo dito.
Napakalawak na to guys. Kaso nga lang, walang naliligo. Wala masyadong naliligo dito.
Ang kagandahan nga lang, kami-kami lang. Parang mafe-feel mo yung, yung ano, yung alon ng dagat, yung hangin, tahimik lang.
Ewan ko kung ano. Ah, doon pa sa kabila. Kahit di naman yung sun.
Nakaka-enjoy din maligo
Woo! Lamig!
ang dagat.
Mm-mm. Lamig. Ba't nandito ka, Stephen? Ano? Ba't nandito ka, Stephen? Ano ginagawa mo? Mga Disney princess, oh, nagpipicture ang mga Disney princess natin. Yung iba pang Disney princess. Ayan. Pero ako, maglalakad-lakad lang ako. Gusto ko maglakad hanggang dun sa dulo. May na ako maligo. Okay. Ayan namin maligo. Ligo na sila. Naliligo na mga Disney princess. <laughs> Ah, makikiburaot. <laughs> Oo. Ito parang pangmarites na ano, pangmarites. Sa part na to may naliligo. Nandyan sa part na yan. Dito kaso nga lang, konti lang din ang naliligo. Doon sa kabila, medyo tao, medyo, medyo kati doon. Dito naman medyo mataas-taas naman ang tubig, pwede naman liguan. Ayan, akyatan ko yung ano. Yan, nakita nyo yan, yung mga lumang houses na yan. Lumang, ano, akyatin natin, tingnan natin. Guys, umakyat ako dito. Tapos, ayan. Dito ako sa may abandoned place. Pero akyat ako. Akyat ako dito. Pagod ako. Guys, napabayaan lang. Dahil siguro wala masyadong naliligo dito kaya napabayaan. Sayang naman yung mga installation na nandito, oh. Kita nyo yan? Sayang naman. Tsaka yung bahay na yan, oh, nasa likod na yan. Yan, oh. Sayang, oh. Wala masyadong, wala ka makikitang tao. Ayan. Caribbean, Looney Tunes, Ninja Turtles, Transformer. Ah, nandito na lahat, ah. Animals. Yung mga dragons na maliliit. Mga dinosaurs. Nakita nyo yan? Sayang, oh. Sayang talaga. Napapagod na ako. Baka may ahas dito. Takot ako ng konti. Ayun, oh, si Panda. Si Pooh, nandito din. Ayan, hindi ko kilala yan. Mga characters. Cartoon characters. Yan, hindi ko kilala yan. Si Hulk nandito rin. Ah, hindi pala si Hulk. Sa, sa four. Eh, si Appa, nandito si Appa.
Pasukin ko. Ayan, ng mga superheroes. Mutants. Si Moana, tsaka si... Oh, nandito yung Avatar, oh. Ang nandito ka lang pala. Ay. Kakapagod naglakad. Promise. Ayan, oh. Nandito lang pala si Aang, eh. Aang, the Last Airbender. Mga helicopter. Sayang. Mga lumang building na napabayaan na. Nalugi siguro yung may-ari nito. Nalugi ang may-ari.
Selfie with Appa.
Hindi ko alam kung bakit hindi ito pinabayaan na or I don't know. Ganyan lang siya. Napabayaan. Pabayaan talaga. Sayang. Sayang. Oh, kita niyo yun? Lugi. Yan. Dami pa niyan doon sa may taas. Kaso, aakyat pa ba ako? Hanggang doon yan sa taas. Hindi na ako nakaligo. Oh my goodness. Isang lubluban na lang. Ayan, hanggang doon. Ang dami niyan, oh. Hindi ko alam kung bakit na-abandon na yan. Yan sa taas. Sayang talaga, oh. Hindi siguro nabawi yung pera. Mga aircons, oh, nasira na lang. Ayan. Totally abandoned na talaga siya. Ayan, yun, oh. Ang ganda sana. Sayang. Kakapanghinayang. Yan. Kakapanghinayang talaga. Ayun sa may dulo. Pati. Ayun. Pati doon.
Dito tayo. Ganda pa naman kasi nasa gilid lang siya ng kalsada. Nandun na yung iba. Hindi ko na pupuntahan at ako'y napapagod na. Okay, hanggang dito na lang tayo guys. So nakita nyo naman dun sa video ko, pinakita ko sa inyo yung mga buildings na sayang, na abandon, or nalugi yung may-ari nito. So sa susunod na vlog ulit. Bye-bye!